Hello guys, good morning. Ayan, nandito na naman tayo sa ating another video. Ayan. Gagawa na naman tayo ng ating dishwashing liqiud. Ayan, kalamansi flavor. Ito yung bubble enhancer, yung pabango. Tapos ito yung degreaser. Ito yung foam booster. Ayan, yung five in one naman. Kasama na dyan yung antibacteria. Yan. Pag in-order nyo sa Shopee, buo na yan. Bali ito ay seventeen liters. Tapos ito yung salt, asin. Tapos ating tubig, galing lang yan sa puso. Ngayon, unahin natin ay ang kahit itong color, walang problema. Yan, unahin na natin yan. Ilagay, ubusin lang guys para magkulay talaga yung green. Yung iba nito tinitimpla lang sa, tinitimpla pa sa ano, kaya lang maraming sayang pag tinimpla pa natin sa isang ano. Yan, isama na natin to. five in one. Ayan. Ayan. Isama na natin yan. Ito pa, sunod natin tong isahan na lang guys, wala nang ano. Pwede yan kasi sinubukan ko na pagsama-samahin na lahat. Basta simutin nyo yung laman. Ayan, ito medyo malapot tong ano to, boost, ano, foam booster. Ayan. Kailangan ubos. Tapos next natin tong degreaser. Malapot din to guys. Ayan. Sama-samahin na. Yung iba nito may ano pa, seremonya pa kung ano-anong nilalagay. May mga step by step. Juice. Ito yung pabango essence. Ayan. Oh, buhos na lahat yan. Tapos itong tawag dito ay Ano ba tawag dito? Nalimutan ko na. Kasasabi ko lang kanina. Surfactant. Ito yung surfactant. Guntingin lang natin kasi dalawa yung lagayan eh. Gugunting lang tayo dito guys sa may dulo para, ayan, guntingin na. Uh-huh. Sana nabutas yung ano. Tapos buhos natin. Yan, paikot lang. Uh. Kasi haluin pa naman natin to eh. Yan. Kailangan simot. Simot. Uh. Uh-huh. Ayan. Hop, mahuhulog. Kailangan pigain natin to para lumabas talaga yung surfactant. Ayan, pinag-iisa ko na siya. Tapos, sunod na, guntingan din natin yung dulo. Mm-hmm. Para yung iba naman is sinahalo na lahat. Yan, ganun. Ganun lang guys. Mm. Yan, okay na. Tapos, haluin na natin. Yan. Yung, mm, ano ba ito? Yan, haluin natin ito. Ganun lang, paikot-ikot lang guys. Uh, hanggang ma, ano siya, kuha yung texture niya, malusaw yung mga chemical doon sa loob. Yan. Paikot-ikot lang. Yan. Ganun lang. Patpat lang to. Basta malinis. Yan. Oo. Ganun lang. Tuloy-tuloy lang guys yung halo. Hindi yan bubula ng gusto. Pag paikot-ikot lang. Pag linagay mo na yung asin, mapipigilan yung pagbula ng gusto niyan. Yun o. Hmm. Ayan, ganun lang.
Medyo mangalay lang sa kamay. Tuloy-tuloy lang hanggang maramdaman mo yung bumibigat na yung paghalo. Ayan. Ayan, kung bago ka nga pala sa aming channel at gusto mo matuto ng mga ganitong ideya, pwede po kayong mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga video gagawin about sa iba't ibang uri ng mga diskarte, ideya, mga pagkakakitaan. Pwede rin natin gawing negosyo to guys. Ayan. Mm, ganun lang, paikot-ikot lang. Mm. Hanggang mamaya makikita nyo yan. Tuloy-tuloy lang. Ayan, medyo nangalay. Tapos ngayon guys, ilalagay na natin tong bubble enhancer para malusaw na rin siya. Uh-huh. Simutin natin para yun. Okay na yan. Tapos halo na naman. Ganun lang, halo-halo. Hanggang sa lumapot ang ating hinahalong dishwashing liquid. Nakakatipid kami guys sa lagayan kasi hindi na kami bumibili yung mga pet bottle na nakakalat lang sa tabi. Hugasan lang namin yun. Tapos yun na yung nilalagyan namin. Kasi pag bibili ka pa ng mga pet bottle na ano, lagayan ng dishwashing is talagang mapapamahal na yung dishwashing mo. Ayan o. Ayan. Ikot-ikot na. Medyo bumula na siya kasi nalagay natin yung bubble enhancer niya. Wala na pala tayong ibang ilalagay dito guys kasi nailagay na natin lahat. Hinuli ko lang yung bubble enhancer kasi para hindi mag-bubbles ng husto. Pero pwede naman isabay. Sabay nyo na dun. Kasi wala namang ibang ano yun. Yan, tuloy-tuloy lang. Hanggang sa maghalo na yung asin tapos yung mga ingredients sa loob. Yan guys, labasan na yung bula niya oh.
Hmm. Ganyan. Pag lumabas na yung maraming ganito, yung kulay green, tapos liliit na yung mga bubbles niya, malapit na yan. Ayan. Kaya hindi yan titigilan hanggat hindi yan lumalabas yung lahat ng ganito, yung green. Bumula na siya kasi yan bubble enhancer. Yun lang naman ang pampabula. Ano? Ayan o, lalabas na baga o. Lalabas na yan. O. Nakakangalay. Ganito lang naman yung paggawa. Ano, namamatay kaya ito. Yan, ganun lang. Hmm. Hindi yan dinadaan sa birsahan. Kaya mo, lalabas na baga. Ano. Paikot-ikot lang ng ikot-ikot, ikot-ikot, tapos ikot-ikot, ikot-ikot. Ganun lang. Kailangan ano ka dito, lagi kang nakangiti. Kasi pag mainipin ka,
Wala.
mainipin ka, pas mana, hindi mo yan mapalabas ng ano yung maganda yung pagka, yung texture niya. Ayan o, lumiliit na yung mga bubbles. Ayun, buo pa yung ano, bubble enhancer durugin. Kailangan kasi nadurog yan. Ayan o, mga buo pa. Mm. Mm. Buo pa. Ayan o. Ayan, lumalabas na o. Nakakangalay lang. Ngalay for life. Huh. See. Mangalay-ngalay. Lapit na to. Ayan na guys. Malapit na to guys oh. Mm. Pinahingahan ko lang siya ng isang oras para malusaw yung puti, yung ano niya, yung sabon na oh, ano, bubble enhancer, yung powder. Ngayon wala na, yung puti-puti. Ayan, ayos na yan oh. Haluin ko pa lang ng mga fifteen minutes, tapos tatakpan ko na. Bukas ng ganitong oras din, pwede na to.
Pwede na siya isalin. Kaya bali twenty-four hours na pahinga, pwede na siya isalin sa mga pet bottle. Ayan o. Ganda na ng pagkahalo. Mararamdaman nyo naman yan, bumibigat na yung nakangalay lang. Pero meron na, na naman tayong dishwashing liquid bukas. Ayan, tapos tatakpan ko na lang to guys ng plastic para mayroon na tayong dishwashing liquid. Ayan guys, kung bago ka lang sa aming channel, pwede po kayong mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga video gagawin about sa iba't ibang uri ng diskarte at idea. Update ko na lang kayo bukas. Guys, magandang buhay. Okay na.